Yan, oh, matutulog na ako.
Problema dito sa bahay na to!
Ano ba gusto mo, ha?
Ay!
Boy, may ginagawa ka.
Bakit ba?
<laughs> May tatanong lang ako sa'yo.
Sige.
Mabait ka, di ba?
Hmm.
Kailan huling nag-init yung ulo mo, boy? Matagal na, hindi ka na nag-iinit ulo mo.
Hindi na.
Mabait ka na kasi, no? Hindi na nag-iinit, no?
Hindi na. Ako ba eh, hindi ko sinasayang yung mga oras na buhay pa yung tao.
Ano? Oo. Kasi nakaka-stress, di ba?
Bawal ka.
Madali kang machichegi <laughs> pag lagi mainit ulo mo, di ba?
Bawal kang nagagalit.
Boy, may papabasa ako sa'yo. Ito.
Ayan.
Ayan, boy. Basahin mo to, boy. Ayan. Laksan mo, ah.
Kadalasan sa gwapo mainitin ng ulo. Yan, oh, matutulog na ako. Yan, oh, matutulog na ako.
Yan, oh, matutulog na ako.
Yan. Hindi naman nakikipagbiruan eh.
<laughs> Kala ko ba hindi na nag-iinit ulo mo?
Yan, huwag kang magulo. Nai-stress ako. Kanina pa ako ng isip ng isip dito ng problema ko.
Oo. Kala mo mabait ka na.
Oh, nakikisabay ka pa.
<laughs> Napakainit ng ulo. Mainit naman ng ulo.
Yan, matutulog na ako. Gabi na, alauna na ako. Ah.
<laughs> Mabait ka, di ba? Boy, mabait ka.
Tiyan, wag. Ayaw, masakit yung ulo ko.
<laughs>
Ay, hindi kita matansya. Tiyan, tama na, men.
Mainit ulo mo.
Mainit nga. Men, sige na.
<laughs> Sige na.
Tama na, ayaw na makipagbiruan.
Halika, boy. Samahan mo ako. Sama mo, sama mo.
Ah.
Mabait din ito eh. Bro, halika, halika.
Bakit?
May tatanong lang ako sa'yo.
Ano?
Mabait ka, di ba?
Oo.
Kailan nag-init ulit yung ulo mo?
Siguro mga grade 4 ako siguro.
Oh, ba, napakabait pala na ito. Hindi nag-iinit ulo, hindi ka nag...
Oo. Hindi men.
Kasi, pangit mag-init ulo eh.
Oo.
No? Men, may papabasa lang ako sa boy. Basahin mo yun. Laksan mo ah.
Kadalasan sa gwapo may tak. Problema dito sa bahay na to! Problema dito sa bahay na to!
Problema dito sa bahay na to!
Hanip na yan. Sino ba kumain dito? Hindi nagpupunas!
Kainit ang ulo, di mo alauna na.
Uy,
Di mo magwala.
nagdadabog to ba? Uy!
Ba't ba kayo kain kayo ng kain, hindi kayo nagpupunas?
Ulo, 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 ulo. Mainit ulo. Napakainit pala ng ulo ba?
Mga bote, oh! Di mo nakatambak na dito. Ligpitin nyo nga yan!
<laughs> Uy, dito ka! Uy, dito ka!
Nagwawala.
Dito ka, uy! Dito ka nga! Mainit ulo lang.
Ikaw, yung mga bote, di mo pa niligpit.
Oh.
Ay no, ligpitin mo!
Oh. Bay, ikaw nakaisip. Ligpitin mo.
Nag-iinit ulo ko sa iyo. Ito mo, dapat kasi mga inaayos niyo yung mga ganyang bagay.
Doon ka! Doon ka!
Nag-iinit ulo ko sa inyo.
Ano ba gusto mo? Ano ba gusto mo?
Ano Ano ba gusto mo?
Ay, bakit bigla nag-init ulo mo?
Ha? Siga ka ba?
Ba't bigla nag-init ulo mo?
Ikaw, ang init ng ulo mo. Ha?
Mainit ulo ko eh, bakit?
Siga ka ba?
Papalag ka ba?
Sige, pambuhin ko yung ulo mo.
Kainit ng ulo, oh. Mga di naman gwapo eh.
Baka sinasabi mo eh, nanlilitan ka ata sa akin.
Ano? Ano? Ito ang nanliliit yata sa atin ito.
Oo nga, eh, nanliliitan ka ba?
Gala na ito, napakalaki niya eh, no?
Boy ako, nananahimik ako, huwag niyo akong ginagalaw dito.
Oh, bakit? Bakit?
Men, ako, pag napikon niyo, makikita niyo hinahanap niyo.
Mainit naman ang ulo mo. Ano ba gusto mong palabasin?
Ikaw ah.
Walang pinipiling oras yung init na ulo ko. Pag di ko kayo natansya, yari kayo sa akin.
Yeah.
Halika, maghanap tayong away dun sa labas. Halika. Mukha lang tayo doon. Sino yung mayabang dyan? Lumabas!
Ang init naman ang ulo mo. Nasobra na sa init ng ulo mo. Baliw ka na. Ayoko na dyan.
Baliw ka na, men. Nagdadamay ka sa init ng ulo mo.
Oo nga.
Jan B.